Greetings, smartwatch fans! Eto, i-review ulit natin ang C twenty-nine Pro smartwatch. So medyo marami nagkaka-interest sa mura, murang sports smartwatch na C twenty-nine Pro. So dito, sa video na ito, titingnan natin yung sports at health function ng wearable na ito. So may nag-request, ano nga ba yung loaded na sports at ano nga ba yung data na tinatrack ng sports function, ng bawat sports function. Ano nga ba yung mga health functions? Blood oxygen lang ba? Heart rate at blood pressure? Meron pa bang iba? Yan ang ating aalamin sa video review na ito ng C twenty-nine Pro Smartwatch. Kung may mga katanungan kayo about sa smartwatch na ito, may pla- kung plano nyong bilhin, watch muna ng video na ito. And at the same time, subscribe, like, at share sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Okay, so umpisahan na natin. Again, ito ang C twenty-nine Pro Smartwatch. Isa itong sport outdoor style smartwatch na merong affordable na price at loaded ng basic at advanced features. Kasama sa mga main features nito ay ang sports function. Although limited lang yung sports, meron tayong one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, at yun nga. nine sports function lamang ang loaded sa smartwatch nito. Pero karamihan dito ay yung popular na sports function. Katulad nito, meron tayong walking. So ano nga ba yung mga metrics na nire-record? Distance, time, beats per minute, calories, at steps. So nag-work din to. I think nag-work din to kapag uh, nagpe-play kayo ng Bluetooth music. So pwede kayong makinig ng sounds while working out. So pwede nyong i-record at i-synchronize sa support app. Again, ito yung mga data: time, distance, beats per minute, calories, at steps. Sa cycling naman, tingnan natin. So, walking, running, pareho lang. Ride. So, meron tayong distance, walang steps. Uy, may steps pa rin, no? Beats per minute at calories. Ewan ko lang kung nagre-record yung steps na to, hindi. Okay? Kasi nga, cycling.
Ride. Yun. Stop. Then, climbing, treadmill, basketball, football, at badminton. Tingnan natin sa jump rope. Baka iba naman. So, ganun pa rin. Okay? So, walang, walang data lang siguro sa steps. Yung makikita mo lang yung distance, time, beats per minute, at calories. Kung di nyo naman trip na mag-sports o mag-workout, meron naman siyang automatic activity tracking. So, minomonitor yung steps, distance, at calories ng C twenty-nine Pro Smartwatch. Automatic to. Once na suot nyo yung smartwatch, automatic na magre-record ng distance, calories, at steps sa bawat movement mo. Okay? So again, ito yung mga motion tracking, sports monitoring, at automatic activity tracking. Sa health naman, meron tayong heart rate monitoring, blood pressure, at meron ding blood oxygen monitoring. So, tingnan natin yun sa heart rate. Okay, gaano ba kabilis mag-provide ng result? Start measurement. So, <coughs> so beats per minute, meron tayong eighty-nine beats per minute. Measure natin ulit. So, wala tayong highs and lows dito, wala ring graph. Simple lang na eighty-three o yung results beats per minute. Sa blood pressure, so meron tayong systolic and diastolic din. So, check natin. So, meron tayong one thirteen over seventy-four. So, wala ring graph na available. So, sa blood oxygen, so medyo mabilis yung pag-provide ng results, ano? Hindi lang natin sure kung uh, real ba sensor, real sensor bang yung gamit dito or fake. Okay? Yan yung ating aalamin sa mga next video natin. So, ninety-seven beats or ninety-seven, okay, oxygen saturation. Try ulit natin. Again, ito yung S P O two or blood oxygen monitoring or blood oxygen saturation monitoring, ninety-five percent. Ano pa ba yung mga additional health features sa smartwatch na C twenty-nine Pro? So, meron din tayong sleep monitoring. So, automatic sleep monitoring to. Okay, magde-detect ng awake time, light sleep, at deep sleep. Okay? Meron din tayong, pagkakalam ko, meron din tong sedentary reminder. Ito. Okay, so pwede nyong i-set. Meron ding Tingnan natin kung may breathing guide. Drink water reminder, meron din. Okay din to. Then, bedside lamp mode, ayun lang. Okay, wala nang breathing guide. So, kasama dito, drink water reminder para sa ating health. Meron ding sedentary reminder. Yun nga. And blood oxygen, blood pressure, at heart rate monitoring. So, ito yung mga health function, kasama na rin yung sleep monitoring na kasama sa ating C twenty-nine Pro smartwatch. Aside from that, meron din itong Bluetooth call, A I voice, at of course, push notification support. Okay, so marami ding loaded na function sa smartwatch na ito. Very affordable at meron siyang sporty design, outdoor style design. Okay, so kung may mga request kayo about sa C twenty-nine Pro, meron kayong function na gustong malaman, drop lang ng comment sa baba. Like, share, and subscribe sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Bye!